Kapag lumindol, huwag ka munang magfe-Facebook ha. Kasi sa Pilipinas, isang bansa na literal na nakapatong sa Pacific Ring of Fire, ang tanong hindi kung lilindol, kundi kailan. Kaya ngayon nga parang sunod-sunod ang pagyanig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang tanong, alam mo ba ang gagawin mo kapag lumindol? Tara, pag-usapan natin, step by step. Isama na din natin ang mga hotlines na pwede mong tawagan, pati na rin ang mga designated sites na pwede mong takbuhan kapag lumindol. Nako, watch this video para handa ka. I-share mo na din sa mga mahal mo sa buhay. Una sa lahat, kapag lumindol at nasa loob ka ng building, sigurado akong alam mo na ang gagawin. Duck, cover, and hold. Yumuko at magtago sa ilalim ng matibay na mesa at hawakan ito ng mahigpit hanggang huminto ang pagyanig. Huwag tatakbo palabas habang lumilindol kasi madalas doon natatamaan ng bumabagsak na debris o salamin. Kung nasa kama ka naman, manatili ka doon at takpan ang ulo ng unan. At kung nasa labas ka, lumayo ka sa mga poste, gusali o billboard. Sabi ng PHIVOLCS, ang unang 10 to 20 seconds ng lindol, yan ang pinakadelikado. Kapag huminto na ang pagyanig, huwag agad magpakampante. Baka may aftershock. Mas mahina man pero delikado pa rin. Bago lumabas, tignan kung may crack o nasirang pader. Kapag may naamoy kang gas, huwag magbukas ng ilaw. Baka magsimula ng apoy. Lumabas ng maayos at magdala ng go bag. Pag-usapan natin mamaya kung ano-ano yung mga laman ng go bag na yan. Kung nasa coastal area ka naman, lumayo ka agad sa baybayin kasi nga baka pwedeng magkaroon ng tsunami. Sabi ng NDRRMC, kung nararamdaman mong mahina pero matagal ang lindol at narinig mong biglang humina ang alon, tumakbo ng pataas. Huwag nang maghintay ng alert. Pero maliban sa mga yan, ang isa sa pinaka-importanteng kailangan mong gawin ay yung bago mangyari ang lindol. Kailangan mong maghanda. Diyan napapasok yung tinatawag na go bag. Isang simpleng eco bag lang na may mga laman na kailangan mo kapag ka dumating ang natural disasters. Ang ilang mga halimbawa na laman ng eco bag ay tubig, whistle, first aid kit, flashlight, battery, at photocopy ng ID mo. Pwede ka rin maglagay ng ilang mga pagkain dyan. At pati na din yung mga maintenance ng gamot na kailangan mong inumin araw-araw. Kailangan mo ding alamin yung evacuation area sa barangay mo. Kung nakatira ka sa condo at apartment, magplano ka ng exit route at meeting point para sa pamilya mo. At ang pinaka-importante, huwag magpanik. Ang panic, mas mabilis na kumikitil ng buhay kaysa sa lindol mismo. Ito pa ang importanteng kailangan mong malaman. Mga hotlines dito sa Pilipinas na pwede mong tawagan in case of emergencies like this. Ifa-flash ko na dito sa screen at pwede mong i-screenshot para ma-save mo na sa cellphone mo. I-share mo na din sa iyong mga kamag-anak. Kung taga Metro Manila ka naman, ito yung mga evacuation centers at staging areas. Ilalagay ko na rin sa screen at pwede mong i-screenshot in case of emergencies. Maliban sa mga yan, may mga athletic fields, sport arenas, churches, gyms, memorial parks, etc. Yun ay often designated by local government unit as evacuation sites. So yun na nga mga kamagkano. Ang lindol, hindi natin mapipigilan, pero pwede tayong maging handa. Sa totoo lang, mas delikado ang walang alam kaysa sa mismong pagyanig. Kaysa susunod na maramdaman mo na ang lupa ay gumalaw, huwag lang sumigaw ng lindol, gumalaw ng tama. Mag-ingat po tayong lahat. Yun lang, maraming salamat sa panonood.